Oh, magandang gabi po sa inyo lahat mga guys. Ito po yung kaibigan nating kasama dito sa barge mga guys.
Puro ka, sige, apat. Okay.
Meron siyang palaro mga guys na uh, barya.
Okay.
Meron daw tatlong pundo. Ngayon gagawin mo siya ang count sa bawat isa nun mga guys.
Walo. Siyam.
Kailangan yung tatlong barya ng mga guys, mag, uh, sasakto siya sa, sa sampung bilang. Yun ang ibig niya sabihin mga guys. Ayan po yung yung tatlong barya na
Gawin sampo.
oh, gagawin sampo mga guys. Ayan si Busing mga guys, napakatalinong tao pala to mga guys. Ngayon lang namin to na oh oh uh, uh, sa Pascat, pinakamabilis na pusa mga guys.
Merry Christmas! All of you! Mga passenger sa Pascat.
Ayan po.
Sampu pa rin.
Oh, ayan.
Sampu pa rin, nakuha mo ng sampu.
Ito nga mga guys eh.
Siyam ra, siyam.
Sampu pa rin.
May tatlong pundo.
Tignan mo, tatlo, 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 tatlo.
Tatlo.
Oh.
Tatlo.
Tatlo.
Tatlong pundo yan mga guys.
Apat.
Okay.
Apat.
Ha?
O, apat. Sige, apat.
Lima, anim, pito, walo, siyam ra.
Teka. Teka, apat.
Kung balik ka, dosin na po.
Dapat lima, lima na to ay.
Apat nga.
Apat.
Tatlo nga lang na pundo eh.
Okay, apat, apil na to. Lima, anim,
Anim.
Kailangan ang bilang ninyo mga guys, sasakto talaga siya sa,
siyam, siyam.
Kulang.
sa sampu.
Oh, irit na kami.
Oh, yan yung mga guys.
Bebe,
Oh, kung sino man yung may kaalaman dyan, pwede kayong, pwede yung subukan.
Tulo, tulo.
Tulo.
Oh, wala namang bayad yan kung sino lang yung may kursunada talaga.
Pito, walo, siyam ra. Kung balik ka, dosin na po.
Da, ba isa? Ay, hindi pwede.
Ah, dinagdagan eh. Eh, bawal, bawal. Tatlo lang. Tatlo na yung pundo.
Ano naman oh? Four, five, six, seven, eight, nine, ten.
Five, four.
No!
Kaya nga.
Yehey! Kainom na gid siya.
Pwede man magwala, basta maglaro. Iklaro.
Ka, ka,
Lagi mo, tatlong bisis.
Kaya sabi lang ko eh.
kabayan juga sa siya busing.
Maglaro. Klaro.
Ang dampot mo, pang-apat eh.
Oo, sige, mga apat, sige.
Oh mga guys, shout out sila mga kauyaban niya mga guys. Oh, oh mga gandang lalaki yung mga guys.
Apat.
Ayan oh. <laughs>
Apat, ha?
Apat. Apat.
Apat.
Ewa. Lima ito eh, pang-anim ito eh. Lima ito eh.
Kaya na
Five fingers ito eh. Isa. Anim.
apat ba? Apat? Wag, wag, wag mo na apat. May lima pa. Di lang ito.
Oo nga, apat, apat nga. Three,
Apat, apat.
Ayan, enjoy na enjoy talaga dito mga guys.
three, oh, three. Pasok ang lima.
Habang bumabiyahe kami papunta sa pier ng uh, Surigao mga guys.
Na, apat din.
Tago mo isa.
Bawal yan, dinagdagan ko kakain.
Ang gani. Ano lang ito eh. Pasok Palestine ito eh.
Apat, tapos, hindi pwedeng maglima, mag-anim ito eh.
Hindi kayo wala ako na ituro sa inyo na ituro para makabalo mo sa mga inuman.
Ilagay mo yung ano dyan, tatlo, pag sunod-sunurin mo.
Kulang isa.
Kulang lagi.
Ayan mga guys, itong tatlong lima na to, magkakamag-anak parehas yan, pero di talaga namin alam yung ano dyan.
Pero sa bilang, pag sa bilang, tatlo.
Alam yung sagot dyan mga guys.
Makbang tayo, makbang tayo.
Kaya sirit na gid mi ani.
Makbang ka ng isa eh.
Wala na.
Yan na.
Tatlo.
Narinig ko naman yung four, di ba?
Oo nga.
Bigay mo na sa kanya.
Tatlo.
Oh, tatlo.
O, ayan busing.
Ibig sabihin, yung tatlo, pag pagdampot mo, apat.
Oh, paglabot apat.
Ibig sabihin, ito may ito, apat.
Apat. Oh, apat. Oh.
Ito pa lima.
Oh, panlima.
Pag-anim.
Anim, kanin.
Ito, walo, siyam pa rin.
Tingnan sa ako, sampu man sa ako, sa ako. Tulo. Lalo kaya tulo. Upat, lima, unom, pito, walo, siyam, oh, napulo. Anong napulo man lagi sa buwan lagi.
Ay! Ang dampot mo dito, hindi mo bili, walang point eh.
Wala pa sa kay.
Hindi mo bilang yan, hindi.
Di, di, gibutan na ako.
Hindi mo bilang. Yung five.
Gibutan na ako.
Isa, ah, tatlo.
Oh, tatlo.
Ha?
Oh.
Tatlo.
Sabi ko na nga ba, eh, marunong ka magdudaginot pero nahirapan sa kalisod.
Anim.
Yun nga eh.
Pito, walo, gapon na.
Walo.
Ni minus, ni nuwan duwa.
Nawalo na noon.
Nakulang ni nuwan duwa.
Pero nakuha ko itong, ang, ang dinampot niya dito, hindi.
Negative ka pa.
Walang bilang eh.
Ay, may bilang, puro may bilang.
Nay, kanina, Jam, ngayon ay negative ka pa.
Walang bilang, walang bilang niya dito eh. Ate,
Okay mga guys, thank you for watching mga guys.
sabi mo dapat na tagatugon, namay.
Maraming maraming salamat po talaga sa inyo.
Ikaw ba yung mga...
Gada, eh, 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 ilinaw, ilinaw mo, ilinaw mo daw, para ma, ma,
Ha?
Pakituro ko lang sa kanya. Paano ba yun?
ilinaw mo daw.
Di ako, ate, ako na po di, ako na itudlo.